Ito na nga ang pinakahihintay ng KimPau fans, ang mapanood ang Pinoy adaptation na, What's Wrong with Secretary Kim.
Chikatezz Today.
Sa dami ng nagmamahal sa KimPau, at sa dami ng sumusuporta sa kanila, gaya ng inaasahan, nagtrending ang Pinoy adaptation na, What's Wrong with Secretary Kim pilot episodes. Talagang inabangan ng mga tagahanga ang bagong serye nina Kim Chiu at Paulo Avelino, at dahil nga sa sabay-sabay na paggamit sa Viu app para mapanood ang nasabing serye, nagkaroon ng delay, maging si Kim Chiu ay hindi rin daw agad nakapanood. "Just got a call from Viu staff, kahit ako di ko ma-view ang mga episodes. Di daw kinaya ng app yung dami ng sabay-sabay na pag-access at the same time ng 12 midnight. Nakakaiyak sa tuwa po, refresh daw po ng refresh, lalabas din daw po yan. Thank you sa support for What's Wrong with Secretary Kim." Tila hindi maipaliwanag ni Kim ang kanyang kasiyahan, dahil sa suporta na binibigay ng kanyang mga tagahanga para sa kanya. Malaki ang pasasalamat ni Kim sa mainit na pagtanggap ng viewers sa kanilang bagong serye ni Paulo. Ganun pa man, nagkaroon man ng delayed ng ilang minutes, sulit naman daw ang kanilang pagpupuyat, ayon sa fans. Swak na swak daw kina Kim at Paulo ang nasabing series, iba daw ang level ng pagpapakilig ng KimPau. Nung una, may ilan ang nagduda kung kaya ba daw gampanan ni Paulo ang kanyang karakter, ngunit matapos nila itong mapanood ay napahanga sila kay Paulo. Binigyan daw ni Paulo ng sariling version yung main male lead, kaya naman pinuri ang kanyang pagganap. Siyempre hindi naman nagpahuli si Kim, na ginalingan din ang kanyang pagganap, at wala na daw talagang iba pang babagay kay Secretary Kim, kung hindi si Kim lang. Sigurado na marami ang mahohook sa nasabing serye, lalo na nga at samot-saring emosyon ang mararamdaman, andyan paiyakin ka, patawanin, at higit sa lahat pakiligin ka.
Chikatezz Today.